Mo na.
Two!
One.
One!
Woo!
Eh!
Oh.
Nawala. Oh, nagtatalon
Nakita nyo na! Nakita nyo
Oy, bago!
pa!
na!
Bago!
Nagtatalon pa!
Oh, tumatalon pa.
Wow!
Masakit yan yan ah. Wala yung sakit ng tiyan.
Nawala nga. Ang galing ni
Yay! Thank you,
Oh.
Pacboy.
boss! La, bago, bago carbon.
Ayaw kasi maniwala eh.
Carbon Yan yung ginagamit sa Asia Road Race
Eh!
Ano ka ba?
Championship.
Eh, yan yung ginagamit sa ARRC.
Wow!
Yan. Grabe ba nawala nga oh kanina.
Parang nawala. Parang akala mo yung sakit ka.
Ang galing ah.
Wala na! Wala na!
Labas mo ha.
Wow!
One, two.
Oh. One, two,
One, two. Three.
Wow. Galing. Ang ganda.
Lak, akala.
Lo, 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 lo. Wala na yung sakit niya, boy.
No? Parang kanina lang nakaganon ka.
Thank you. Thank you.
Laylay ko nga kanina eh.
Boss, thank you, boss.
Ano boy?
Thank you, thank you.
Happy, happy.
Ano ka ba?
Happy, syem- syempre. Thank you.
May sakit pa? May sakit pa?
Ay! Wala na?
Wala na, wala na! Yay!
Ganun lang ang magpawala ng sakit, guys. Kaya doon sa may mga sakit, kaya akong gumating yan.
Hala, ganda.
Pasuot mo, pasuot mo.
Sige, sukat, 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 sukat.
Sukatin mo kasi. Nga, masyado ka naman kasi excited eh.
Dual D-ring yan ha, dual D-ring.
Ang tawag ito ay dual gearing. So, kapag ka medyo, ano, double strap yan. Yan. Oh.
Kasha natin.
Mm.
Oo.
Oh!
Oo.
Kasha.
Kasya.
Ano ka ba? Hindi naman kami pipili ng hindi sukat sa'yo.
Kasyang kasha, boss. Thank you, boss, ha.
Ay, ayos.
Thank you, thank you.
Ayos pa?
Ayos!
so guys, antok na.
Pag may sakit, tanong mo, ba- baka may sakit sila, baka may sakit kayo guys.
Baka may sakit kayo guys, kaya kasing gamutin yan.
Oo, PM lang kayo.
PM lang kayo. <laughs> PM is the key.
Boss check, sayang eh. Boss check, sayang, sayang. Sayang, sayang, boss check eh.
Dito. Actually, nagpapahinga lang kami ng konti, then lalabasin namin sila ulit.
Tsaka mo on para magdamag tuloy yung
Power bank. Ilang percent pa to, boss?
4% na lang.
Walang dala. Ikaw, wala kang dala, Je?
Wala.
Kagulo!
Wala na, nag-aago na na sila.